Yes, yes, yes! Hello guys! Punta tayo dito sa aming likuran, dito sa Pangasinan, at tingnan natin kung nalinis na ng maayos ang ating likuran na nung nakaraan linggo ay uh, punong-puno na ng mga matataas na damo. Ayan, isang linggo nang uh, nililinis-linis at sinasagad ang pagbunot ng mga damo. Ayan, so tingnan natin kung anong kaganapan sa mga sa mga araw na to. Yan. Okay, so silip-silipin natin guys. At bago ang lahat, huwag niyo kalimutan, subscribe ang aking channel, Zenaida Porciuncula. Yes, yes, yo. Ayan, ayan. Okay, yan ang kapaligiran dito. Ayan. Wala nang masyadong matataas na damo. Ayan. Alright. Makinis-kinis na sa part na to, sa kanan at sa may kalagitnaan. Ayan. So, ayan. Ayan. Silipin natin guys. Ayan. So, ito yung magandang part, no? Uh, puro sa magkabilang side ay uh, puno ng mahogany. Ayan. Ang mahogany. Ayan, sa side na to. Go, go, go tayo. Ayan. So, yan tayo. Naglilinis, super linis para uh, yung dulo sa dulo ay uh, makikita natin yung tao kung merong dadaan sa merong daan doon. Yan. So, ayan po ang ground. Ayan. Ayan, ayan. Uy, ay, ang ganda naman ng araw na yun pag ano, no? Ayan. Uy, ayan, guys. Ayan. So, dahan-dahanin natin. Yan po. Yan. So, side na yan. Side by side. Ang sarap ng lakaran itong part na to kasi malinis, maayos na. Ayan. Puro puno, puno na mahogany na napapakinabangan. Ayan. Yung mga sanga-sangang nahuhulog ay uh, ginagawang panggatong at uh, binibigay po namin yan sa mga may gusto. Yan. So, ayan tayo. Ayan.
Alright, ayan siya. Oh guys, oh, ayan, ayan. So ito, malaki-malaki, medyo malaking puno na to. Ayan, malaking puno na yan ng mangga. Puno ng mangga na tanimpan nung kami ay maliliit pa. Ha? Yes, ayan. So, yan natin. Ayan. Right, ayan. Ito, medyo maliit pa. Baka hindi pa agad-agad ito mabebenta. Maliit pa kayong kanyang uh, uh, kaya-kaya pang yakapin. Ayan. Ayan. And then, kapag, kapag ito naman ay, ay uh, naputol na, on, uh, meron ng kumuha ng puno, ganyan po yan itsura. Ayan. Sagad-sagad na po. Ayan. Ayan. At uh, kuminsan, tinutubuan niya ng panibagong uh, mahogany. Ayan. Guys. Right. Ayan. So, next line naman tayo. Papa, papunta na po tayo sa pinaka dulo ng, uh, ng <laughs> likod ng bahay na to. Ayan. Yes. Hello, hello. Hello sa inyo. Hey. Ayan. So, yun. Right. Ayan. Malalaki talagang puno dito. Kitang-kita. Kitang-kita na yung uh, likuran, pinakalikod na ng, uh, ng uh, lugar na to. Ayan. Right. I don't know how many steps papunta doon. Pero hindi naman siya nakakapagod. Maganda lang. Magandang mag-jogging dito kapag uh, malinis na. Kasi dadaanan mo ngayon ay uh, cemented naman siya. Ayan. Right. So, ayan siya. Ayan. So, puno-puno po to ng sari-saring puno. Santol, atis, avocado, um, saging. Ayan. Okay, means nakit, napakita ko na sa inyo yung uh, buwig ng saging na saba sa aking short video. Ayan. Ito na pinakadulo. Ma-reach na natin yung pinakadulo ng uh, likuran namin. So, ito na. Ito na po yung pinto at dito ay meron namang daan. Okay, ayan. Ayan. Okay, ito na pa yung pinakadulo na uh, gate o pinto. Ayan. Right, ayan siya. Ayan. Okay. Siyempre dito, hindi naman siya talaga totally nabakod na uh, hollow blocks. Uh, pwede na dito yung yan, mga ganyan, barbed wire, tapos kawayan. Ayan pala, yan. Pero yung kalahati niya ay yan, hollow blocks.
Yan. Binabaha din po dito, mataas din po ang pagbaha. Ayan, ayoko nang dumaan sa bandaron. <laughs> Dahil ako lang, ako lang mag-isa, natatakot ako. Baka mayroong kumuha sa akin, no? Delikado. So, dito lang tayo, hanggang doon pa yan. Ayan, maluwag siya at uh, mahaba. So, ito pala mapapakita ko sa inyo, mga puno-puno. Ayan. Okay. So, yun. Pwede ako sa kalahati nito na pwede tayo doon sa kabila. Pero by this time, babalik lang po ako dito sa lugar. Right. Sa likod nito, ayan, may puno ng sa yan, kawayan. Yun, taas. May mga kumukuha kawayan. Daanan din po to, kaya lang hindi ma marami kasi mga dahon. No? Kaya hindi rin po madaanan yung uh, ng karamihang tao. Kung di ka nakatira sa banda doon, hindi ka rin dadaan dito. Yan, so yan. Puno ng kawayan. May kumukuha din po dyan at kami rin pag kinakailangan namin, kumukuha kami ng kawayan. Yan. Okay, so balik lang po tayo. Ah, hindi ako pumunta doon sa side na yun at dumaan. Although na may daanan. Pero medyo malayo na sa sa bahay namin at ako lang mag-isa rito, sa banda rito. Baka mawala po akong bigla. <laughs> Mawala po akong bigla. Sige. <laughs> Ayan. So, dito tayo. Ingat-ingat tayo. Yan. At syempre, yung nilalakaran ko ay uh, ingat po rin ako kasi may mga mga ganito po madadaanan. Yan, mga ganito. Yan. So, maganda ito, no, sa mga nag, uh, ag, uh, nagluluto ng dikahoy. Magaling po itong pamparikit. Ayan, pamparikit po to. Ayan, pwede ko ring uh, i-vlog <laughs> pagkuha ng mga ganito, ipunin at uh, pinamimigay po. Yan. So, oops, ayan. Yan lang ang mga uh, ma-interrupt mo, yung mga ganito. Ayan. Uh, maaring maapakan mo, masilo ka <laughs> ng mga mga baging-baging. So, kailangan uh, ingat, no? Yan, ingat-ingat tayo. Okay, so yan guys. Ayan, mapapakita ko sa side na to. Alright. So, meron din kaming uh, uh, dating poso na kapag uh, walang tubig at malayo sa tubigan, sa gripo, uh, doon kami nag-iimbak ng tubig. Lalo na kung umuulan. Yan, pwedeng pag-imbakan ng tubig at mga naipong pandilig.
Ayan siya guys. Diba? Ayan. Right. Okay. Saan ba ako pwedeng dumaan? Para pumunta ako sa kabila. Okay. Ayan. Puno. Pwedeng, uh, pwede, pwedeng maglambitin. <coughs> Pwedeng, pwedeng maglambitin. Pwedeng uh, magtaguan. Yan. So, yan. Diretso lang tayo. Okay. To continue, to continue guys, ito naman yung mga uh, puno na na nakuha. Yan. So, kung may gustong kumuha niyan, free naman po yan. Yan. So, may may gusto. Yan po. Ayan, dito tayo sa side. Ayan po ang side. Ayan. Meron pong, meron naglilinis dito, nagtatago. Hindi ko siya makuhanan. <laughs> Meron naglil, meron meron po naglilinis dito, kaya lang ayaw magpakuha. Umiiwas. Umiiwas siya. Ayan. So ayan. Dito naman sa kabilang side, kung sa kabilang side may magandang daanan, ah, uh, ito rin no, magka, magkabilang side ay uh, puno, puno, puno rin. Ayan. Ayan. Ito na yung ayan, mga puno ng saging. Ayan, puno ng saging. Yan, guys. Right. Ayan. So, balik na tayo. Dito tayo sa kabila. Dumaan. Ayan, sa kabila tayo dumaan. Ayan, guys. Ayan, medyo clear na. At uh, lagi kami nagbubungkal uh, ng, ng lupa na tapunan ng aming mga basura. Ayan. Ayan. So, malalim po yan na, na hinukay. So, sa dami rin po ng mga dumi, kalat na pumupunta dito, nagluluto, no? Saka siyempre yung uh, gamit ni tatay na na ginagamit siya dahil siya ay uh, naka may sakit, so nandyan din. Ayan. So, puno-puno. Ayan. Dito tayo sa ayan, puno, puno, puno ng mahogany. Ayan, guys. Okay, so alright, alright. Ayan, naipasyal ko kayo, naitour ko kayo dito sa likod ng aming uh, tahanan dito sa Pangasinan. Ayan. Okay. So, meron din kami dyan na kubo-kubuhan. Ayan. Pag uh, nagmi-meeting-meeting po kami magkakapatid. Ayan. Meron din natutulog dyan pag wala silang tulugan at marami ng tao. So, Pag nagkaipon-ipon ko kami dito, magpapamilya. So, siyam na uh, family po ng tatay ko o siyam na, siyam na anak ng tatay ko at may kanya-kanya na pamilya. Kaya ayan po, meron po kami isang kubo. At ito naman ay uh, pahingahan. Pahingahan po. Yan. Yan. Ito po ay pahingahan. Yan. Okay guys. Okay. So ano po ito? Ayan, mahjong table. Yan. Mga mahjong table. So hindi na masyado siyang ginagamit. Kasi po si tatay ay uh, hindi na naglalaro. So yung mga kanyang mga naging kalaro, ka, kalaban, o kaibigan, ay hindi na rin pupunta. Okay? Uh, ako, tatanungin nyo, magmadyong. Marunong po akong magmadyong. Yan. Kaming mga, sa siyam ng anak ng tatay ko, ah, uh, uh, isa lang ang hindi marunong. Uh, yung si Pastor Art. So kami, halos lahat. Ito na yung pinakalibangan namin dito pag pupunta ang magmadyong. Okay? So, trip ko na naman kayo dito. Ito. Yan. Uy! Nakikita nyo ba ako? Ayun. <laughs> Ito yung likod bahay naman ng ate ko. Yung panganay namin. Ayan. Guys. Ayan. So, ayan. Maraming, maraming, maraming salamat. Ay, okay. So, na-treat ko na kayo. Yan pala yung, yung kabuuan ng likuran. Right, right guys, to continue. Ayan, ito naman. So, ito yung tulo, ito yung lagi kong kinukuhanan na mga gulay. Kung ako ay magugulay ng dinengdeng, inabraw, ayan, pinakbet. So, meron kami malunggay. Meron kami doon na uh, ampalaya, papaya. Ayan. Saluyot, banda doon guys. Saluyot, banda doon. Ay, ayan, ayan siya, guys. Alright, alright. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Ayan ang umpisa. At ito naman yung ating gate. Ayan. Ito yung gate dito sa aming likuran. Ayan. Very safe naman kahit ganyan lang siya. Dito sa province, okay naman. Wala namang, wala namang uh, nanggagalaw ng bahay, umaakyat ng bahay. Ayan. So, maraming maraming salamat at nakita niyo yun.
Yes, yes, yes. Hello guys. So, tingnan natin ngayon. Matapos na maghapon na nilang paglilinis dito sa aming likuran. So, check-check natin kung gaano siya kaayos, kaaliwalas ang kanilang nalinisan. Hey guys, tara!
Okay guys, ayan. Alright. So ayan, clear na clear. Okay na okay ang kapaligiran. Siyempre, ah, dahil dito ay ah, mapuno, so yung sa baba niyan, makikita natin na maraming mga dahon-dahon. Ayan. Guys, clear. Sa banda doon yung dulo ng pinto. So kitang-kita natin na maaliwalas na siyang tignan. Unlike before na talaga nagtataasan ang mga damo na maaring, uh, maaring magdulot ng uh, sunog kasi nga uh, yung mga dahon ay tuyo-tuyo na. Right? So may mga baging-baging pa rito. Ayan. So let's move on. Ayan. Ayan. So clear, clear. Diba? Ayan siya guys. Ayan. Ayan yung kabila. Ayan. Makikita talaga natin mga dahon-dahon. So, katulad ng sinabi ko, ay uh, sobrang marami ang puno, no, ng mahogany. So, ayan siya ngayon. Right. Okay. Kabila. Right. Let's move on. Let's move on tayo. Ayan. So, ayan, makikita natin. Oops, ayan. So, clear. Clear guys. Ayan siya. Ayan. Okay. So, hindi na dinidiligan ang mga puno dito. No? Uh, kusa na, kusa na siyang uh, lumalaki talaga. So, malalim na ang kanilang mga ugat. So, doon na sila kumukuha ng uh, tubig sa ilalim. Siyempre, kaya nga tayo minsan may balon. Doon tayo kumukuha ng tubig sa pinakailalim ng ating lupa. Yan. Yan. Yan guys. Clear. So hanggang doon sa kaduluhan nitong area na to. Right. So clear. Okay, binalikan natin yung kanilang paglilinis sa maghapon nilang pag-aayos, paglilinis, pagtatanggal ng mga baging-baging dito sa place na to. Ayan. Ayan. Okay, ayun. Clear, clear. Guys, ayan siya. Alright. So, ikot, ikot. Ikot, ikot. Ayan tayo para makita natin. Tayo ay uh, naglalakad. So, sa mga nahihilo dyan, ayan. Sana maklear sa inyo. Ayan.
Right, ayan siya. Tingnan natin doon. Ito, na-reach out natin yung pinakadulo kasi wala nang sagabal sa pagpunta sa pinakadulo. And ayan na yung dulo. Ayan na isang pinto. Okay? Yeah, I don't know how many steps papunta rito sa pinakadulo. Ayan na yung dulo na gate. Ayan guys, di ba? Clear. Ayan siya guys. Ayan. Diba? Clear na clear ang daanan sa bawat uh, gilid niya. Paligid nito ay daan na katulad nito. Yan, sa kabuuan nitong likod. Ayan, sa kabuuan nitong likod. Right. Ito yung kabilang bakod. Ayan. So, uh, may daan din dyan sa mga nakatira dyan sa mga bandang dulo at saka doon sa pinakaharapan niyan. May mga nakatira na mga bahay-bahay dyan. Right. So, ayan ang kapaligiran guys. Ayan. Ayan. Hindi tayo pupunta doon sa kabila. Wala kasi akong kasama guys eh. Uh, ayan. So, tinignan natin na gaano kaayos na, ka-clear na, na wala nang sagabal, na tignan mula doon sa aming bahay hanggang dito sa dulo na nakikita mo na yung pinto. Uh, whatever na may taong uh, dumaan, kung mayroong magbukas ng aming pinto, no, nakalock naman siya, nakalock siya. Pero doon sa isang side, uh, hindi siya nakalock doon sa may dulo ng side. Right, ayan siya. Clear, clear, guys. Ayan. Ayan, take a look guys. Ayan, napakalinis, napakaayos. Ayan, sa isang taon na uli mamumunga yung ating mga puno ng, ng avocado, ng bayabas. Yan. Saging. So, ang saging naman, may mga bunga lagi yan. Sa dami ng mga saging sa banda doon. So, sa banda doon, mga saging. So, madalas na magkaroon ng bunga yon. Okay. Ayan siya. Okay. Tingnan natin. Okay, guys. Ayan. So, ayan. Malapit na naman tayo sa dulo. Okay. Ayan. Ito. Alright. Ayan. And that's it, guys. Ayan.
Okay, so ayan, natapos na ang ating uh, pamamasyal dito sa kapaligiran kung to ay naayos ng mga nagpakyaw ng uh, paglilinis ng area na to. So, so again guys, so till next uh, video or vlogs of mine. See you again guys. Bye bye. Thank you for watching.